Ngayong araw nga pala ay naghahanap ako ng papaya, buti na lang meron akong nakita. <laughs> Naisipan ko nga pala magluto ngayon ng tinolang manok kaya kumuha ako ng papaya. Ito kasi ang pinaka the best na pangsahog dito sa tinolang manok at paboritong paborito ko ito. Kaya ngayong araw na ito ituturo ko sa inyo kung paano magluto ng tinolang manok na walang hinahalong manok. <laughs> Kaya ipapakita ko sa inyo ngayong araw na ito kung paano ako magluto. Ganito talaga ako kung may gusto akong kainin, niluluto ko. Unang-una, babalatan muna ang papaya na aking kinuha sa bukid. Dahan-dahan lang sa pagbalat at baka ako ay masugatan. <laughs> Mahirap na kapag ikaw ay nasugatan, lalong-lalo na kapag ikaw ay nasaktan. <laughs> Hiniwa-hiwa ko na nga ito ng maliit, kailangan pantay-pantay para magandang tignan. <laughs> Makikita nyo naman sa video na papaya lang ang aking hinihiwa-hiwa at walang manok na nakikita. Hindi na natin kailangan ng manok dito dahil meron tayong special na isasahog. Ito ay special na aking lulutuin na inyong matututunan. Kung gusto nyong magtipid ng ulam at walang pambili, panoorin nyo to. <laughs> First time ko nga pala magluto nito pero tignan natin kung anong magiging resulta.
So yan, i-ready na natin yung paglulutuan natin. Ayan, gagamit tayo ng kahoy kasi iba yung luto kapag ganito yung ginagamit. Mas masarap daw. So ang lulutuin natin ngayon guys ay tinolang manok. Gusto nyo bang malaman na kung paano magluto ng tinola na kahit walang manok? Maglalasang manok to kahit walang manok. Ito talaga yung mga paraan kung paano magluto. Ganito yung lagi kong ginagawa. Kung gusto nyong magtipid at walang pambili ng manok, panoorin nyo to. Ito talaga yung technique. Is yung gagamitin nating ingredient. Meron tayong sibuyas, bawang, at paminta.
Binalatan ko na pala ang sibuyas. Ang kasunod nito ay bawang. Minsan talaga kapag naghihiwa ka ay mapapaiyak ka. <laughs> Linagay ko na nga pala ang sibuyas at bawang at hindi na ako naglagay dyan ng mantika dahil bawal sa akin yon. Dahil sabi nila mas masarap daw pag walang halong mantika. Hinalo-halo ko na nga pala ito hanggang maluto ito. Kasunod pala nito, linagay ko na nga pala ang tubig. Hintayin natin hanggang kumulo ito bago natin ilagay ang special na isasahog natin. Hintayin natin hanggang maluto ito ang kanyang ingredients. Pagkatapos nga ito, linagay ko na nga pala ang halong bato. Ilalaga muna natin itong bato hanggang maluto. <laughs> Isasahog na nga pala natin ng paminta, kahit isa lang, okay na. Hintayin lang natin itong kumulo bago natin isahog ang papaya. <laughs> Ito nga pala yung naisipan kong isahog dahil naglalasang manok talaga siya. <laughs> Subukan nyo na rin to mga mare, baka ito nang magpapabago sa inyong buhay. Maraming bato dyan na pakalat-kalat kaya marami kayong lulutuin. <laughs> So ano pa ang ginagawa nyo? Mamulot na kayo ng bato at inyong lulutuin. Sigurado kapag ginawa nyo to, mamamangha kayo sa lasa. <laughs> Kaya simulan nyo nang mag-ipon ng bato sa inyong paligid dahil ito ay napapakinabangan. Titikman ko na pala ang aking nilutong tinolang manok. Wow! Mamamangha ka sa sarap. <laughs> Hindi ka talaga maniniwala na lasang manok talaga ito. Kaya kung ako sa inyo, magluto na kayo para malasahan nyo. Hinding hindi kayo magsasawa sa lasa nito. <laughs> Kahit ako nga pala nung una, hindi ako naniniwala dito, pero nung sinubukan kong iluto, ang sarap talaga nito. At siguradong mabibitin ako dito sa aking linuto. Sobrang sarap talaga nito dahil malalasahan mo yung bato. <laughs> So saan ka pa? Nakatipid ka na nga, may ulam ka pa.